Tak kore na so. Puro kayo mga lang. Pilipinong aso kayo. Wala kayong lahi. mag electrical pag may plano. subukan so, natin yung mga bait na aso. Pero pag may plano na babae. So subukan natin yung mga bait na aso. Kung, kung mabait sila sa akin dito kung Kasi yung una daw mo so, na, subukan natin. Sundan mo pero napapaganda ah, e. ko na ang yeah, na, na, ano, Si Whitey, lang natututunan Yan, si Whitey. Yung mga ko. Si ano, si Pilay. yung ba malakas na din. Pwede yung kanila. Ay, yun ay mga na may common line. ang Yung Kaya da. Kasi ganda, ganda. Ganda. Ganda-ganda na eh. Sa totoo lang. Yung bigyan, bigyan ng premyo, bigyan. Bigyan ng premyo. Ay nahipod na. Yung isang ilaw kaya kong kontrol ng apat na switch o lima. Mga kaibigan, isang ilaw. Isang ilaw ngayon kasi hindi ko pa... Ah, yan, yan. Galing. Galing ni pala, kahit si Palay magaling. Ayun, hindi ko pa Ito. Mabukha yata nito ay ano? Mag ano ka? Mag-service ka sa YouTube. Anong pangalit yung resort na ito? Ay, mga bagong kaibigong aso dito. Ay, napakasimple lang. Ako na yun. Alam mo, habang nag nagkakulang. Kaya naglaboro kami yung volleyball. Laro sa kubo-buron. Di ba yung kubo-buron panahas?